Happy Friday! Akalain mo yung Biyernes na ngayon, parang kailan lang yung Lunes, no? Pag bare months talaga mapapansin mo na napakabilis ng araw. Para bagang hinahatak yung araw pa Pasko. Char. Magugulat ka na lang talaga, nagbibigay ka na ng regalo sa mga inaanak mo. Eto nga't umaga na naman at nagpe-prepare na nga ako ng aking diet meal plan.
This is my Friday meal for today. For breakfast, grilled cheese sandwich. For lunch, pinakbet and M G rice. And for my dinner, mamaya, itong mushroom pork chops with kamote. So, hindi ko pa to na iinit. So, ayan. Siyempre, meron tayong pa, I think, pang merienda to. Ayan. This is my last meal ngayong Friday. Bukas, cheat day na.
Five days a week lang naman tong diet meal plan ko, kaya talagang pag Saturday and Sunday ay nakakapag-cheat day ako. Cheat day yarn! Ito nga't nire-ready ko na nga yung aking mahiwagang baunan at si Habi naman ay kumakain na rin ng breakfast. Bale, pinagtimpla ko nga pala siya ng coffee at saka ko ininit yung nasharon ko na minudo kahapon do sa birthday. O, di ba nakatipid, nakapag-take out pa kami. Char.
Sobrang bet nga niya yung minudo na na-orderan namin. Kaya thank you sa Wow Sizzling dahil napakasarap talaga ng mga handa namin kahapon. Nagmamadali na nga pala kami sa mga oras na to pero pinabalik ko pa si Habi dun sa bahay. Eh kako baka may naiwan siya mga appliances dun at hindi niya pa na-turn off yung ilaw kaya pina-double check ko na sa kanya. Alam niyo naman sa panahon ngayon pag nagbubukod na eh, kailangan makatipid-tipid kahit papano. Ika nga lahat nga ay nagtataasan kaya tipid-tipid din pag may time. Ang agenda nga pala namin ni Habi ngayon ay mag-grocery. Sabi ko nga sa kanya, dito na lang kami mag-grocery sa hypermarket located dito sa Marilao, Bulacan. Una kong kinuha itong creme top dahil madalas nga nagko-coffee si Habi. Napansin ko nga din sa kitchen kanina na wala na din kaming ketchup. Si Habi kasi napakahilig niyan sa ketchup kaya yan pinapili ko na nga siya. Okay na daw sa kanya yung nasa pouch lang muna. Pero binalik niya din kasi wala nga parang opening, ewan, basta yun. Kaya naman ito na lang yung kinuha namin brand, yung nasa bote. Since bumili nga pala ako ng tinapay kahapon na wheat bread, kailangan ko naman ng palaman, kaya ito na lang din nasa pack ng binibili ko.
May mga nakita nga din ako mga nakasale dito sa area na to, kaya naghanap na rin ako ng mga pwede naming mabili. At sakto nga, wala na nga din conditioner doon sa C R, kaya ito kumuha na nga din ako. Coconut oil nga din pala yung ginagamit namin sa pagluluto, kaya sakto may S M bonus na nga din kaming na-add to cart. At since madalas nga ako magbaon-baon, ito na nga't naghanap na nga ako ng disposable na spoon and fork. At sakto nga para makatipid din, ito na lang ding spork ang kinuha ko. Malakas nga din kami sa garbage bag kaya kumuha na nga din ako ng dalawa. Ewan ko ba pero napakadaming basura sa bahay kaya kailangan-kailangan talaga namin ng garbage bag. Dito naman sa area na to, naghanap na nga din ako ng mga tissue. Etong nakuhang tissue ay maliit lamang para lang to sa pangbaon-baon ko. At syempre naghanap na nga din ako ng mga add to cart na lalagyanan ng mga condiments in case na magbabaon ako. Kaya yan, in-add to cart ko na nga din.
Although nagpapalaban naman kami sa laundry shop, may mga basa-basaan pa din kasi kami nilalaban sa bahay.
At sabi ko nga kay Habi, itong brand na nga lang din na to ang aming gamitin.
Okay na tong isang pa kasi hindi naman lagi naglalaba din. Eto na nga at papasok na nga kami sa area na to at sabi ko kay Habi, umakting-acting naman siya dyan, char. Naalala ko nga pala na wala na nga din palang asukal sa bahay. At pagkatingin ko nga dito, puro isang kilo, eh napakadami nito, hindi ko naman to mauubos. Kaya sabi ni Habi, sa palengke na lang nga lang din ako bumili. Kasi wala nga din paglalagyan nito, napakadami nga naman. Napansin ko nga din pala yung panghugas ko dun sa kitchen namin, eh medyo bulok-bulok na, kaya ito kumuha na nga din ako ng isang Scotch Brite.
At
Alam niyo naman, ang porte ko talaga ay maghugas.
At syempre naman, gaganahan ka talaga lalong maghugas kung napakaayos ng paggagamitan mo, di ba?
Eto na nga, nandito na nga kami sa mga dairy, frozen, tsaka sa mga at sa meat section. Kaya sakto din nakita nga din namin itong mga tray of eggs na mukhang mura naman. Itong S M bonus, one hundred sixteen pesos lang. O diba, kumuha na nga din ako niyan, syempre.
At
Kailangan, kailangan nga nito ni Habi dahil nga, diba, nagdi-gym siya at kailangan niya ng itlog. Char.
Naalala ko nga din pala na wala na nga din pala akong facial tissue. Kumuha na nga din ako ng dalawang box dahil yung isa para sa sasakyan namin at yung isa para din sa bahay. Saktong-sakto nga din dahil walang-wala na nga din akong panty liner tsaka mga napkins. Eto nga, dito talaga ako hiyang sa brand na to. At kahit papano, affordable din siya. Kumuha na nga din ako ng dalawa at in-add to cart ko na nga yan. At syempre, ito na nga yung mga tinatawag nilang pang pa-last day ng menstruation. Ayan na nga, at kumuha na nga din ako. Ayan din yung brand. Hindi talaga kami ma-branded pag namimili. Kaya ayan, talagang tipid-tipid mode talaga kami. Gamit na gamit din talaga ang wipe sa amin ni Habi. Kaya ayan, kumuha na nga din ako ng dalawa. Yung isa para sa sasakyan naman at yung isa naman na maliit ay parang pang travel pack ko. Bale, yung kinuha ko maliit na dilaw, pinalitan ko na lang nito alcohol ng bench. At syempre naman, para sa ating pampaligo, kumuha na nga din kami ng sabon dito. Wala nga dito yung kinuha namin na madaming Kojic soap, kaya ito na lang yung napili namin ni Habi. Hiyang talaga kami kahit papano sa Kojic soap, kahit medyo pricey, okay na okay lang, char. At sakto nga't may outing nga kami next week, kaya ito kailangan ko ng travel pack na sabon. Syempre hindi natin kakalimutan yung mga private parts natin, kaya kukuha na nga din ako ng feminine wash. Dito talaga sa brand na to ako nahiyang, kaya ito talaga yung ginagamit ko na matagal na rin. Wala na nga din akong stocks ng keratin at hinanap ko talaga dito yung ginagamit ko. Pero wala yung nasa bote na yung ganong gold, wala eh. Kaya ito na lang yung kinuha ko. Try ko naman ito. Mukhang bago to sa market ha. Matry nga ito kung okay sa hair. Sabi ko kay Habi, madalas ako gumagamit ng alcohol. Kaya sabi ko, bumili naman kami para sa sasakyan. Kaya ito, naghanap na nga din ako ng kahit papano ay mura. Kaya ito nga yung nakita ko, kaya add to cart na yan. Naalala ko nga din na wala na nga din palang stock ng toothpaste. Kaya ito, kumuha na nga din ako ng isang box. At kumuha na nga din ako ng brand na to kasi ito lang yung maliit, pang travel lang naman. At syempre naman, hindi naman tayo makakalimot na kumuha ng pulbos. Ayan, in-add to cart ko na nga din to. At syempre naman, yung pang personal self-care natin, ayan, wag natin kakalimutan.
Add to cart na natin yan.
Pip.
Pitas lang ako ng paunti-unti kasi alam niyo naman budget talaga tayo guys. At ito na nga't nakumuha na nga din ako ng lotion kasi nahihirapan na ako at ubos na nga din yung aking lotion sa bahay. Pumitas na nga din ako ng mabilisan yan para hindi na nga din makita ni Hubby, Char. At ito na nga yung part na nakakakaba dahil bayaran time na.
Talagang
Talagang every month na talaga kami nag-grocery ni Hubby, lalo na't pag wala na yung mga stocks namin sa shop or sa apartment. At every time na nag-grocery kami ay may specific budget talaga kami para dito. Pag sa apartment naman, usually three thousand talaga yung nilalaan namin for grocery lang.
pag
Pag nag-grocery kami before, puro pagkain, three K na yun lahat. Pero since nag-diet-diet nga kami ngayon, so naiwasan na namin bumili ng mga delata, mga processed foods or frozen goods. Kaya kung mapapansin nyo, ito lang talaga yung mga pangangailangan namin sa ngayon.
at
At tamang-tama nga eh, pasok naman sa budget dahil naka two seven lang kami sa aming grocery. Ilang bags nga lang yan, pero ganun talaga, eh, nagtataasan na nga talaga lahat. Yun lang guys, hanggang sa muli. Salamat!